Kaibigan, pag-usapan po natin sakit sa atay. Alam nyo, maraming Pilipino eh. Uh, meron tayong mga sakit sa atay eh, di ba? Liver disease. Ano ba yung mga nakakasira sa atay natin? Alam naman natin, number one yung alak, di ba? Alcohol, nagkakaroon ng alcoholic liver cirrhosis. Minsan, sobrang matataba na kinakain mo. O minsan, meron ding mga gamot na binabantayan natin nakakasira ng sakit sa atay. So, common to talaga. Common din po yung fatty liver. Kung nagpapa-ultrasound kayo, maraming may fatty liver ngayon. Tingin ko sa mga kinakain natin yan. Lalo na sa kalidad ng mga pagkain natin dito sa Pilipinas. Alam niyo naman, di maganda yung mga quality ng pagkain natin dito. Dapat talaga tutukan yan eh. Anyway, eight warning signs na posibleng may sakit kayo sa atay. Ito titingnan natin. Number one warning sign, yung sigurado talagang may sakit sa atay na, yung madilaw. Di ba nakakita na kayo ng jaundice? Tingnan nyo yung mata nila. Pag nakita nyo yung madilaw na talaga, parang hindi naman ganitong kulay, green to eh. Basta pag na yung yellow talaga, pag yung parang yellow talaga siya, minsan yellow-green. Hindi yung mapula, hindi yung madumi. Basta may yellow na siya, makita nyo, ah, jaundice na yon. O yung balat nila medyo madilaw-dilaw, iba na po yun. Yun talaga, may bara na dun sa atay. Number two, madalas makati at mabilis magsugat. Makati yung balat, mabilis magsugat kasi dumadami yung toxin sa katawan. Eh. Oo, medyo non-specific to, hindi tayo sigurado, pero yun ang isang sintomas. Number three, ito po, mait, ma-yellow masyado, maitim masyado yung ihi. Yung ihi talagang matingkad na yellow or yellow-green. Hindi yung normal na dehydrated ka lang, hindi po. Dark urine. Meron kasi mga pigments yun eh. Uh, sakit din yun sa atay. Kaya tinatanong namin, ano ba, madilaw ba tong mata niya? Tinatanong ko agad, ano ba ihi mo? Nagbago ba bigla yung kulay? Pag nagbago yung kulay ng ihi, tapos madilaw pa yung mata niya, dito tingnan nyo, ah, sakit sa atay na yun. Number four, ang atay na dito sa right upper quadrant eh. O, baka sa live baliktad, dito sa kanan, dito sa kanan. So, right upper quadrant, parang mabigat. Oo. Kaming doktor, kinakapa namin yung atay dito sa kanan eh. Nilalagay namin yung kamay namin dito sa ilalim ng rib cage. Pinapahinga malalim. Tapos nakakapa namin yung dulo. Yung dulo ng atay. So, masakit yan dito. Liver. So, right upper quadrant.
Yung mga may gallbladder stone, dyan din eh. Sa ilalim ng atay yun eh. Number five, mas pagod. Pag nasisira kasi, atay kasi talaga, di ba? Liver siya, di ba? Live, pampabuhay. Pampabuhay ang atay, yan talaga yung nagme-metabolize, maraming ginagawa yan, pati yung cholesterol, dyan din ginagawa. Lahat ng mga pagkain, gamot, karamihan ng gamot, pagkain, yan ang nag-metabolize. Ibig sabihin, inaayos niya, either tinatapon niya o ginagamit natin itong uh, dumadaan siya. Para siyang taga-process, processing zone. Parang processing zone yung liver. Kaya napakahalaga niyan. Fatigue. Number six, weight loss. Siyempre, pag may sakit sa atay, kita nyo talagang, nakakita na ba kayo may liver cirrhosis? Yung liver cirrhosis, yung payat na payat ito, payat ang kamay, yung mga alcoholic, payat ang kamay, ang laki ng tiyan, ang laki ng tiyan, isang sintomas din yun, yung ascites. Kala mo malaki tiyan, di po malaki tiyan yun, tubig yun. May tubig sa tiyan, ascites yun, tubig sa loob. Kasi nga, pag nagbara na yung atay, magbabara din yung mga veins doon. Hindi na rin makadaloy pabalik yung uh, dugo. Kaya nagkakaroon ng manas. <laughs> That's a number seven symptom. Uh, warning sign. Nagkakamanas konti sa paa, pero mainly yung tiyan malaki. Tapos meron pa isang sign eh. Ito kasi medyo mahirap na eh. Sa paa o sa tiyan, pag pinataas mo yung baro niya dito sa dibdib, merong mga spider angioma. Parang, parang ano siya eh, may pula, parang mga star-star. Parang may star-star na pula-pula, tapos pag pinindot mo nawawala. Para siyang spider veins na maliit. Parang spider veins pero merong pula-pula. Tsaka yung kamay nila namumula din ito. May palmar erythema. Namumula, tapos dito. Pero medyo mahirap na makita yon. Number eight, nausea and vomiting. Nasusuka yung mga may liver disease. Okay? So, titingnan nyo pag alcoholic yung tao, eh, sigurado yun na yun. Pero, hindi lang naman alcohol ang cause. Okay, ah? Ano ang dahilan? Alam na natin yung sintomas. Tsaka medyo maputla. Alam mo yung parang alcoholic. Basta yung alcoholic na heavy yun, parang may sakit sa atay. Pero hindi lang yun ang cause. Meron pa iba. Okay? What causes liver disease? O, unahin na natin. Pwedeng alcoholic, alcoholic liver disease. Sobra inom ng alak, naluto. Naluto yung atay para naging kilawin. Di ba? Nakilawin yung atay. So, tumitigas siya. So, pag tuloy-tuloy tumigas yun, di na nagpa-function, ah, mahirap na. Minsan magdudugo-dugo na rin sila. Mahina na yung clotting nila. Kasi yung pagbuo ng dugo, galing din sa atay.
Yung protina, meron mga protina galing din sa atay. Kaya pag sira yung liver mo, bagsak din yung protina sa katawan. Kaya ano pinapakain natin sa may liver cirrhosis? Di ba? Egg white, puti ng itlog. Pinapakain namin sa sampu, eh, <laughs> sampung puti na itlog. Araw-araw pampataas ng protina. I think mga five to ten. So, ito mga cause. Alcohol, pwede yan ha. Yan talaga common sa Pilipino. Number two, pwede rin yung fatty liver. O, yung fatty liver lang, yung sobrang taba, sobrang soft drinks, ang daming may fatty liver ngayon, may diabetes, nagkaka-fatty liver, ultrasound, nababalot ng taba yung, ng, yung taba, yung atay. Later on, aabot din sa liver cirrhosis. So, yan. Tapos, ang common din sa Pilipinas, hepatitis. Diba? Hepatitis. Okay. Tinitingnan ko yung question. Hepatitis B, hepatitis C, ayaw natin magka-hepatitis. Kasi hepatitis, inflammation siya, sumisira sa atay. Bakit nagkaka-hepatitis? Yung malas talaga na nangyayari, ito, ito yung malas, galing sa nanay. Diba? Ba't nakuha ng nanay? Eh, galing din siguro sa nanay niya. Oo, yan ang problema sa atin eh. Kasi pag may Hepa B, uh, yung nanay, pagpasa sa pagpanganak ng bata, dapat bibigyan agad ng bakuna. Within twenty-four hours, may bakuna sa bata on hepatitis para mapigilan. Kaya maganda yung bakuna, kundi kawawa yung bata. Alam nyo ba ilang Pilipino may hepatitis B? sixteen million. Grabe. sixteen percent ang may Hepa B. Ang daming may Hepa B. Mula sa nanay. Siguro hindi nagpapabakuna. Oh, kaya sabihin nyo, galit kayo sa bakuna eh. Galit tayo sa bakuna eh. Nagka-Hepa B tuloy karamihan, hindi nagpabakuna. Bakuna sa Hepa B, kailangan yan. Oh, wag na, wag na tayo mag-arte-arte. Hindi, hindi Dengvaxia yan. Hindi na yan. Pampatulong talaga tong hepatitis B. So, hepatitis B vaccine, napakahalaga. zero, one, and six months. Proven yan. Kasi ang Hepa B, mahirap may Hepa B. Alam nyo yan. Yung may Hepa B, laging mahina. Hindi makapasa ng medical, hindi maka-abroad. Tsaka yung dugo nila, hindi pwede magpasa ng dugo. Diba? Kung may Hepa B, nag-share needle, mahahawa ng Hepa B. Hepa B is a risk factor sa liver cancer. Diba? Matagalan kasi itong Hepa B eh. Chronic to. Chronic na sumisira. Kaya ano bang gamot sa Hepa B? Ah, papatingin po kayo sa gastroenterologist. Merong mamahaling gamot, pero basically talagang palakasin yung katawan. Tuturo ko mamaya. So, Hepa A and Hep-, Hepa A, mas pwede pa to. Gumagaling. Ito galing sa mga maduduming pagkain. Pero Hepa B, Hepa C, yun ang ayaw natin. Ang daming may Hepa B sa Pilipinas, sixteen million. Ganun karami. Epidemic yan. Napatutukan yan.
I'm sure comment kayo kung baka hindi nyo na na-test yung H B S antigen ninyo. Next, pwede rin immune system. May, may hina immune system, autoimmune disease, meron din. At yung huling cause, syempre yung liver cancer. Pag liver cancer, ito talaga, katakot ang liver cancer. Ba't nagkaka-liver cancer? Siguro madumi yung kinakain natin, may lahi. O yan. So yan ang mga causes ng liver disease. Nasabi ko na sa inyo yung sintomas, ha? Ngayon, paano malalaman kung sigurado, di ba? Para malaman kung sigurado, blood test tayo. Ang blood test, sulat nyo na, oh, liver enzymes, S G P T, S G O T, minsan alkaline phosphatase, tatlo lang yun eh. S G P T, S G O T, alkaline phosphatase, makikita mo na. Pag mataas ang numero, ay kayo, mataas ang S G P T nyo, comment po kayo, I'm sure uh, marami sa inyo mataas S G P T, di ba? May fatty liver, o baka may Hepa B na hindi nyo alam. Pag mataas yun, may liver problem, papatingin tayo sa gastroenterologist. Isa pa chinecheck yung pro-time I N R, pro-time. Pro-time yung gaano kabilis mag-clot, magbuo ang dugo. Gusto natin, pag nasugatan ka, baka ilang segundo lang, baka thirty seconds, dapat buo na yung, buo na yung dugo mo, hindi yung dugo siya ng dugo. Pag nasira ang atay mo, kulang ka sa pag-clot. So baka mamaya isang minuto, dalawang minuto, dumudugo pa yan. So yun po delikado. Mabilis mag-bleeding yung may sakit sa atay. Kaya chinecheck yung pro-time para makita kung normal ba yung pagbuo ng dugo. Kailangan mabilis magbuo yung, yung dugo mo kasi syempre pag may sugat ka, eh, kung di nagbuo yan, di, uh, you will bleed to death, di ba? Yung bleeding. Isa pang test, bukod sa blood test, di ba? Pa-C B C na rin kayo, pa-creatinine na rin. Kailangan nyo rin po ultrasound, okay? Ultrasound lang, mura lang. Sa atay, makikita na. Kung may fatty liver, liver cirrhosis, liver cancer, minsan nakikita. Pero minsan kailangan mo na ng C T scan o M R I para doon sa atay. Katakot, di ba? Katakot tong liver, ano, ayaw na natin kumain ng baboy masyado. Di ba? Oo. Pag, pag madumi talaga, pina- alam mo, problema sa Pilipinas talaga, hindi ako naniniwala malinis yung pagkain natin. Yan talaga isang advocacy ko. Siyempre, yung mga pagkain dito, yung mga delata, yung mga minsan tira-tira ng ibang bansa, di ba? Yung mga tira-tira nila, yung ayaw nila, siguro yung may pingot yung lata, papadala sa Pilipinas, mura bebenta, di ba? O malapit mag-expire, o hindi magandang kalidad, wala eh. Dapat F D A natin maganda. Yan din yung goal ko. Protektahan yung pagkain natin. Sure ka ba yung mga delata natin? Okay. Hindi lang yan. Yung gulay natin, sure ba kayo walang pesticide? O, Kailangan ma-check natin. Okay, magulay nga, may pesticide ba o wala? O wala, check. Yung manok natin, manok, o may antibiotics ba? Tama ba yung antibiotics ng manok o nasobrahan ng antibiotics? May mga pag-aaral yan. Pag mataas ang antibiotics sa manok, eh, nagkaka-U T I ang mga babae maaga. So, yan ang mga food safety sa pagkain, sa gulay. Dapat ma-check eh. Kahit yung tubig natin eh, kailangan ma-check yung tubig natin, siguradong malinis. Marami pa ako iniisip. Kala nyo, health lang ako. Yung noodles natin, oh. Lahat kayo kumakain ng noodle. Lahat ng mahirap, noodle. Ako, paminsan-minsan noodle. Kaya lang, gusto ko ma-check, good quality ba ang noodle natin? Oh, ano ba? Alam ko maalat yung noodle natin. Pero yung, yung noodle mismo, di ba? Maiimbak ba yan sa tiyan? Matutunaw ba yan? Ang sobrang pagkain ng noodle, may pag-aaral na yan sa, I think, sa Korea, two to three noodles in a week can increase diabetes. Okay lang yon. Di konti-konti lang yung noodle. Pero yung quality ng noodle, alam ko mura ang noodle natin. Mas mahal ang noodle ng Japan, ng Korea, pero ang duda ko yung quality nila baka better, eh, di ba? Siguro mas mahal, pero kailangan may quality control tayo. Di bale mas mahal konti produkto, mas may kalidad. Kasi kung puro yung noodle na yan, duda ko, ah, tapos itong mga pagkain natin, puro poor quality. Kaya ang dami nating sakit dito eh, di ba? O, anong mga sakit? Ah, breast cancer tayo, ah, ten percent. Ang may breast cancer sa babae, highest, baka sa pagkain. O, life expectancy natin, maiksi. So, point ko, yung pagkain natin hindi malinis kahit anong gawin natin dito, kasi nasa Pilipinas tayo, baka yun na nagko-cause ng mga fatty liver, liver cancer. Diba? Alam nyo naman eh. Kasi talaga ang home remedy mamaya, yung malinis at uh, malinis ng pagkain. Diba? Sino magpro-protect sa atin? Diba? Dapat gobyerno naman, diba? Nag-ensure. Dapat F D A. Pero F D A, hindi na, hindi na niya po ma-check lahat ng dilata natin. Oo. Dapat nagagawa tayo na i-check natin. Diba? Gobyerno to eh. It should be government. Tsaka may tutok doon. Doon sa safety ng pagkain natin. Food safety. Hindi lang yung may nakain kang baboy, may nakain kang gulay, may nakain kang kanin, tapos na. Ay, busog ka nga eh. Kung madumi naman yung pagkain, magka-cancer sa ibang araw, ayaw din natin yun. Diba? So, yun po ang problema. Kaya marami tayong may sakit sa atay. O, treatment na tayo. Ano komplikasyon? Komplikasyon ng liver disease is liver cirrhosis. Pag, pag tumigas na liver cirrhosis, parang tumigas, nag-fiber, nag-fiber na yung, yung tumigas na eh. Imbis na malambot, naging matigas na siya. Pagdating ng liver cirrhosis, scarring na yun, puro peklat na, magiging liver failure. Pag liver failure, ah, liver transplant na yun. Alam niyo na, may nagpapa-liver transplant. Mahirap po yung may liver failure, kawawa.
At pwede rin yung hepatitis B mag-cause ng liver cancer. Anyway, diretso ko na yung sa sampung tips, di ba? Para hindi magkasakit sa atay, ano magagawa natin? <laughs> Dito muna tayo sa home remedy. Number one, syempre, tigil lahat ng alak. Oo, tigil lahat ng alak. Huwag nyo na isipin na titikim ka ng moderate. Wala na. Zero. Pag may liver problem, kahit wala nga liver problem, zero alcohol. Cannot. Lalo na kung may alcoholic liver disease ka, hindi po pwede. Kasi hindi na nga kaya ng atay, atay mo i-metabolize eh. I-process yung alak eh. Inom ka pa na inom ng alak. Sobra ka pa bilis. Kung wala kayong sakit, sige, o, pagbigyan para hindi uminit ang ulo. O isang boteng beer. O, sa lalaki, dalawang boteng beer. Sa babae, kalahati, one. O, sa lalaki, two shots. Sa babae, one shot lang. Pero, alam mo, hindi ako nahilig dito sa alak eh. You know? Mahirap. Nasa, nasa sobrahan tayong Pilipino sa alak. Kaya ang daming patayan, away, di ba? Ang daming banggaan. Lahat naman alcohol-related eh, di ba? Yung mga violence. It's alcohol-related. Under influence eh. Kaya nag-ano. Dapat control, pero kung gusto niyo talaga protektahan yung atay, huwag na lang. Aral na lang. Tsaka yung alak, nakakasira din sa utak. Ha? Alam niyo yun, di ba? May ano, alcoholic ano, dementia. Oo, di ba? Ulyanin. Not, kaya nga pa gewang-gewang ang lakad eh. Parang na-stroke ka pag lasing ka, di ba? Kasi nawawala eh, yung sa utak na, na bababad sa alak. So, stop drinking alcohol, lalo na kung may alcohol liver disease ka. Number two, papapayat tayo. Kung overweight ka, medyo mataba, tapos may fatty liver, may diabetes, talagang bawas timbang. Bawas timbang, mas maganda ito. one to two pounds per week. Nire-research ko lang. Actually, sinulat ko tong article eh. nine percent less magkakasakit, less inflammation. Kahit konting papayat lang, okay na. Number three, iwas sa mga oily foods at matatamis, sugary, donut, cake, icing, pastries, uh, croissant, ice cream, sobrang prito, alam ko, willpower, soft drinks. O kung may fatty liver ka na, talagang ito yung ito yung deadly eh, bawal sa'yo. Number four, ito yung sinasabi ko, yung mga masusus, masustansyang pagkain. Green leafy vegetables, pwedeng mga brown rice, sari-saring gulay na may mga antioxidants, more organic. Mas mabi-, mas healthy pa kumain ng masustansyang pagkain kumpara sa vitamina eh.
Kasi ito pagkain mismo. Pwede mga isda, mani. Ito gusto nila mga olive oil, kailangan mahal to eh. Diba? Mas mahal. So ito po, yung mga healthy na pagkain, tulad na sinabi ko, hindi natin ma-assure na gaano ka-healthy yung pagkain natin dito. Diba? Sa mga palengke. Paano natin ma-assure? Dapat talaga mabantayan yun. May tumututok na hindi lang may nakakain, kundi masustansya yung nakakain. Gusto mo long-term healthy ka. Number five, exercise. More exercise, mas bababa ang fatty liver, mas bababa ang diabetes. Diabetes kasi and fatty liver magkasama. Usually magkasama yung mga yon. Tsaka yung katabaan. So, lakad-lakad, exercise, magpapawis, lalo na sa ating mga tumatanda. Number six, i-control ang iyong diabetes. Pag hindi mo na-control ang blood sugar mo, sa diet, sa gamot, o sa insulin, kung talagang malala yung blood sugar mo, uh, hindi gagaling yung fatty liver mo. You have to control your blood sugar. Number seven, syempre fatty liver, kaya high cholesterol. Kaya number seven, ibaba ang cholesterol. Dapat mababa ang cholesterol mo. Ano ba? Oatmeal. Yan, pampababa ng cholesterol. Minsan may gamot tayo, pampababa ng cholesterol. Pakonti-kon, kung hindi kasi talaga makontrol ng diet at may lahi kayong mataas ang cholesterol, parang si Doc Lisa, o hindi naman kumakain ng matataba yan, eh, taas ng cholesterol niyan, two ninety. So meron siyang konting gamot. Binibigyan ko konti, half tablet ng atorvastatin, four times a week para makontrol lang. Kasi two ninety is para sa kanya masyado mataas yung ganung level. Dapat mga two hundred o kahit two twenty, pwede na. So, kung mataas ang cholesterol, nagkaka-fatty liver din. Iwas sa matataba. Number eight, yogurt. May tulong daw ang yogurt. Uh, mga good bacteria. Number nine, ingat sa gamot. Okay? Sa ordinaryong tao, pwede uminom ng gamot, kaliwa, kanan, paracetamol. Pero kung may liver problem ka na, ingat ka kahit sa paracetamol. O, hindi pwede masyado marami. Ingat din sa aspirin. May ilang antibiotics pag-iingatan. O, may gamot sa tuberculosis. May herbal supplement. May mga herbal supplement, pa, bawal sa may sakit sa atay. Kaya pag may sakit sa atay, mas gusto ko wala nang ang ganong gamot. O, kasi ano eh, yung atay mo ang taga-process, eh, sira nga yung atay, tapos inom ka pa ng gamot. Ma- maalanganin na siya. Kahit sa vitamins, ingat ka na rin na po. Okay? And number ten, magpapabakuna sa hepatitis B. Yan, oh. Anong gamot sa Hepa B? See? sixteen million.
Ang problema sa Hepa B, ito talaga yung malungkot dyan sa Hepa B. Eh. Uh, dahil nga marami from mother to child. Eh. Meron din namang Hepa B through sex. O yung isang partner positive sa Hepa B, yun. O pwede niya mahawa yung asawa niya, pwede rin yun. At meron din yung nagdodroga, palitan ng needle. Nagpapalit, nagdodroga. O meron din incidents dati sa mga ano, eh, dentista. Kailangan ma-check yung mga dentist eh. Minsan yung isang dentista sa U S to eh, may Hepa B sa pasyente, hindi nilinis yung aparato, ginamit sa ibang pasyente, siyempre dumudugo yan. Ang dami na Hepa B doon sa ano, sa abroad. So yan din mga cause. Pero mainly mother to child. Pangmatagalan kasi po ang Hepa B. Oh. Kaya kung di pa kayo, check nyo kung may antibody kayo. Kung wala kayong antibody, eh, baka kailangan nyo magpabakuna. Three vaccines for Hepa B. Kailangan nyo yun. Kung di mahahawa nyo yung partner nyo, baka mahawa nyo yung anak nyo. Ito, deadly to. Tsaka Hepa B, nakakahina talaga ng katawan. No? May gamot. Wala talagang actual, may gamot pero kailangan pupunta muna kayo sa gastroenterologist. Marami pang sinusukat sa dugo kung mataas yung parang infectious. Kung marami ka masyado nitong Hepa B, may gamot binibigay. Pero mamahalin eh, sila na lang po magbibigay. Pero basically, ito lang sundin nyo. Ito talaga pinakagamot. Itong mga home remedy ko, yung tigil alak, ito papayat, o iwas sa mga madudumi. So, iwas sa mga needle, di ba? Kaya ayoko basta inject ng inject eh. Takot ako sa needle eh. And iwas sa mga toxin. Ano yung toxin? Yung mga ini-spray nyo, insecticide, nagpapatay tayo ng ipis, ng daga, di ba? Meron tayong ini-spray. Huwag matamaan yung balat nyo. Kasi pa na-absorb, cancerous yun eh. Cancerous. Tsaka yung mga spray ng mga insecticide, minsan, alam ko sa mga restaurant, tayo ni-spray nyo yung restaurant nyo. Kaya lang, baka ma-spray yung siopaw nyo o yung tinapay nyo. Pag na-spray yung mga pagkain, tapos kinain ng tao, baka masira, magka-cancer, sira ang kidney. Oo. Kaya, kailangan malinis, kailangan walang ipis. Pero pag in-spray nga, masama nga po eh. Gawa lang tayo ibang paraan. Okay? So, yan ang tips natin para alagaan ang inyong atay. Kung may duda kayo, pa-check tayo sa ating doktor. Pwedeng uh, kahit sinong doktor, family medicine, internist, gastroenterologist. Ito pinapacheck sa dugo, S G P T, S G O T, pwede na yung dalawa. Uh, yung dalawa lang, ganun lang kasimple. Oo. Pwedeng may alkaline phosphatase, uh, protime, tsaka ibang basic test. Sana po nakatulong tong video. Maraming maraming salamat po. Tulad na sinabi ko, duda ko sa kalidad ng pagkain natin sa Pilipinas. Alam ko, marami tayong ma-improve dyan. Blind spot yan. Hindi lang food security na may food eh. Oo, tingnan natin, maganda ba yung food na yan? Diba? Maganda ba yan? O baka mamaya, Di ba? Kung hindi natin ma-improve, kawawa tayo eh. Oh, kasi Pilipinas tayo eh. Hindi ganun kalakas yung pag-regulate natin sa mga mga sira o luma o yung mga pagkain na may halong kung ano-ano pa, di ba? Alam niyo, alam niyo naman dati yun. May pumasok dito yung parang may plastic na mga pagkain, di ba? Ayaw natin po ng ganun. Thank you so much. God bless po. Thank you po. Pakishare po para malaman ng pamilya natin kung meron silang sakit sa atay. God bless.